Good morning! Welcome po sa isa na namang episode ng ating FeedPro TV. Ako po si Rod Soberano. Ako po ang inyong host for today. Ngayong umaga ay atin pong mapapanood ang isang patotoo mula sa lalawigan ng Bataan na si Ginang Evelyn Moneda na nagsimula mula sa backyard raising hanggang sa maabot niya ang semi-commercial farming gamit ang FeedPro Natural Hog Feeds.
Bago ako mag-venture sa pagbababuyan, plain housewife lang, pero mahilig ako magluto. Nagsimula ako mag-alaga ng baboy mga last year ng July. Na-influence ako niya nung partner ko. Siya yung may gusto talaga ng piggery. Siguro dahil lumaki siya na nakita niya yung mami niya na nag-alaga ng mga baboy. So since nasa abroad siya at kailangan meron maging negosyo dito sa Pilipinas, yun yung unang-unang negosyo na gusto niyang magkaroon. Kasi siguro dahil meron na siyang alam tungkol sa pagbababoy. Hindi kami talaga magsiset up ng piggery kung hindi FeedPro. Yung partner ko kasi, environmentalist yun eh. So kung magkakaroon man siya ng negosyo, sisiguraduhin niya na yung environment friendly. Doon pumasok yung FeedPro. Kaya kung hindi rin lang FeedPro, hindi kami talaga magpipiggery. Ang umano sa isip nun yung ano eh, na-curious kami pareho yung ano ng FeedPro na babuyang walang amoy. Kasi parang napaka-imposible nun. Dahil alam naman natin na yung dumi ng baboy, eh mabaho talaga. Pero yung babuyang walang amoy, parang curious kami. Kaya yun yung hinanap talaga namin. Totoo nga pala. <laughs> Kasi kaming dalawa asthmatic eh. Hindi kami pwede sa mabahong environment. So hindi kami magpapatuloy sa FeedPro kung una pa lang alam na namin na magiging masama sa una-una sa health naming dalawa. Yung una, kailangan mo tutukan kasi negosyo yan eh. Hindi naman maliit na pera yung i-invest. Sabi ko, paano, what if? May mga what if. Kaya lang, nung habang nasasanay, at saka yung hindi mahirap sa pag-aalaga ng FeedPro na baboy, eh yung hindi siya madalas linisin. Kasi nga, unang-una, ginamit namin yung ipa. Na pagka gusto mo yung gagawin mo, madali na kasi ang lahat eh, pagka gusto mo yung gagawin.
Meron kami sinubok actually, meron. Kasi nga tinry namin na kung sa semento hindi rin siya mabaho, hindi rin talaga nga pala. Pag sa semento kasi, umaga, pag kami nakita na akong dumi, lilinisin na. Kasi ano, siyempre parang tayong mga nanay, di ba gusto natin malinis. Yun lang yung ano, hassle sa semento, pero yung amoy wala talaga. Alam mo, maraming use na dyan. Tsaka yung poste namin, ano lang, puno lang ng ipil-ipil. Yun lang muna. Tapos may mga luma kaming cyclone wire. Sabi ko, sa susunod, papaiba ko na rin. Iyon lang. Tapos, semento lang at ipa pa rin. Unang-una kaya ako nakaengganyo, yun nga, walang amoy yung babuyan. Kasi sabi ko nga, imagine ninyo dito kami kumakain. Eh, saan kayo makakakita ng babuyan na pwede kayong kumain dun mismo sa gitna ng mga baboy? Yun yung una nilang ano, na sabi niya, ma'am, wala ngang hong amoy yung babuyan niyo. Sabi, oo, sabi ko, kasi yun nga ang kinakain nila. Nung mahanap namin yung FeedPro, wala kami inisip na, eto, mas mababa, mas konting alaga lang, benta na, hindi yun eh. Talagang inano namin yung organic siya, tsaka yung wala siyang amoy. Yun yung talagang nasa isip lang namin, hindi yung malaki yung kita. Kasi kung ganun na yung kalidad ng baboy mo, di ba it follows eh. Kaya doon kami nagsimula talaga. Kaya sabi ko, maaring maganda dahil una-una wala amoy. Isa kasi yun, di ba, sa nirereklamo, kaya napapasara yung mga piggery dahil yun sa amoy. Ngayon, dun sa naging kita, siguro naman hindi magiging 70 yan. Nagsimula sa 15 lang, kung hindi maganda yung kinita namin talaga. Kasi, halimbawa may kinuha ko sa isang backyard ng 10. May naiiwan usually na 2. Pagbabalikan ko yung iba nilang biik na kukuhanin, maliit yung mga biik nila kumpara doon sa kinuha ko sa kanila. Sabi niya, ma'am, iba ho talaga yung pagkain niyo kasi tingnan niyo, napag-iwanan, napag-iiwanan talaga. Kaya yun nga, nag-try na silang mag-feedpro noon. Kasi doon ako kumukuha ng biik. Kaya naikumpara ko talaga. Tapos, actually, meron dalawa na nagpunta na dito. Sabi niya, ma'am, magse-set up na po kami. Talaga sinadya nila ako. Magtatanong lang tungkol dyan. Maigi rin naman na dito para na napapakita ko yung sample talaga. Kaya lalo sila naengganyo. Kasi nagpalitsyon ako, nagkatay ako, para nun alam ko kung paano talaga i-ano. Alam ko kung paano talaga siya ibenta. Kasi sasabihin ko, iba yung laman ng sa amin. Eh, what, kung hindi ko yun tinry, di ba, paano mo nasabi? Eh, iyan, naano ko kasi nagpakatay ako. Nagpalitsyon talaga ako.
Kasi meron kaming nabenta, hindi ko na matandaan eh. Meron kaming nabenta, dalawang baboy lang siya, umabot ng 25,000 eh. Dalawa lang siya. Kaya doon ako tuwang-tuwa na parang iyon pa yung unang-una naming release. Kaya nga sabi ko, kaya nga nadoble eh. Kasi naging maayos yung ano, naging maayos yung kita. Unang-una, maraming maraming salamat at natagpuan namin sila. Kasi nung una mahirap talaga. Kasi dapat mas earlier pa kami nakapagbaboy eh. Since wala nga ako makita, parang wala. Parang kala ko hindi na matutuloy yung plano namin kasi nga walang feedpro noon. After 6 months pa. Oh, since ngayon, unang-una, napaka-accommodating. Ayan, nagkaroon kami ng negosyo na siguro yun yung magiging retirement ano namin. Kasi maganda naman yung kinahinatnan talaga. Kasi sa edad namin na to, kailangan yun eh. Yung nag-e-enjoy ka sa ginagawa mo, di ba? So far, nag-e-enjoy kami talaga. Hindi kami mag-e-expand kung hindi kami nag-enjoy at kung hindi kami kumita. Kasi may expansion na kami eh. Mag-e-expand na kami. Kaya maraming maraming salamat at nakita namin kayo.
Isa na naman pong kwento ng tagumpay ang aming naibahagi ngayong araw na ito. Kung kayo po ay katulad ni Ginang Moneda na gustong sumubok sa pagninegosyong pagbababuyan gamit ang FeedPro Feeds, maaari niyo po kaming kontakin o tawagan sa mga numerong makikita ninyo sa inyong TV screen. Muli, ako po si Rod Soberano ng Pro Natural Feed Corporation. Para sa matagumpay na negosyong pagbababuyan, gumamit ka ng FeedPro.